Ayan na ang ating, oops, tablea. Hinahalo na ni Inday. Yan po, mamaya, napakasarap talaga niyan. Sasabaw sa kanin with matching laing and karne prita. Yan, papalapot-laputin po yan. Limang bilog ng tablea at isang cup ng, isang cup ba? Isang cup na tubig. Antayin kumulo hanggang sa lumapot. Tapos, ibudbod sa mainit na kanin. Yan, sinindihan na naman. Ayan po. Sana masarapan din kayo. Wow, malapot na.